I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible.
So, nakabili kami ng bulad, guys.
Oh, pagkaon
Nakabili yung at Ate Marcy ng ano, bulad, guys. Oh, ito, oh. Oh, diba? Putput at saka ito, oh, tikap. Tcharan! Humanda si sister sa akin.
Manda.
Mm. Humanda si sister sa akin.
Hindi na ko may cake sa ako. Unsa kini ito akong gipalit? Ay, nando ka kung pamalit na ako kita dala.
Ha?
Biscuit, hindi ko ba akong pamalit para kay
Wala ako kabalo.
ito bang igo na to package?
Daming bread.
Ano ko Biscuit.
Oh, may cake din dito, oh. Mm. Cinnamon. May mga donut. Awa, oh. Kato man imong gibuhat.
Nakoy na nga palitan og biscuit, di ko kay nando mo asa katong mo'y ganahan ni Tala.
Ay, mao.
Oh, mao gani akong gikuan kay mo'y ganahan ni Tala. Hindi ko basa dapit ani.
Ang daming prutasan dyan, ah. Mga prutas. Pati man na ilang kuan dira. Di ba, bati ang imong napalit, ana?
Oh, mao ni nani to walay lami.
Mala kayo.
Wala lami.
<laughs> Mala.
Pa-expire naman. Puro man ni palit. Uy, walay ka pa. Asa ka ko nakapalit atoy?
Yogurt. Yogurt.
Oh, hindi ko.
Kuha na lang ko dari. Kuha kami ng yogurt, mga kaati, kasi very man yun. Very, very, very.
Wala ko man dyan.
Unsa to siya?
Dili na to.
Mao gani.
Oh, oh.
Mao na siya? Nay putos ana.
Dry ko dai ko
Usa-usa ra man na.
Oh, dili siya katong nakapak nara oh, nakapak oh.
Oo.
Mao man ang brato.
Dili ang kato nakapakato man tong itom.
Kani mo ni siya. Ah, wala lagi, wala naman.
Aw.
Oh.
Wala na kay mahal naman.
Strawberry.
Kani oh, onse.
Strawberry. Unsa na siya? Kuan man na siya. Dili na siya aslom.
Strawberry, aslom ang strawberry.
Mo gani mo man na.
Aslom ang itong isa.
Um, pareha ra? Kana na lang.
Kaya raman sila, nani mo to itong ginapay ko itong itom.
Kani oh, itom dili ni mao.
Aw, man na na, raspberry. Unsa na, cherry. Wala na. Wala na.
Sige lang, bahin lang ta.
Ayaw.
Bahin lang ta ba din? Bahin kana pod.
Sa kuan?
Mm. Inig.
Pa, paunsa man ni mabahin? Duha-duha.
Oo, duha-duha. Or usa, duha, duha ana.
Oh, makaon kita sa isa.
Oo.
Nawala na lagi itong ginapalit.
Wala na. Sakto ra na ako ang na.
Mao naman na ang atong ginakaon, mao man jud na.
Oh. Ha, wala hurot to siguro to.
Hmm.
Yes, yes, yes.
Ate yung biscuit atong ganyan ko na. Dapat ang taas.
Taas na ta. Ay, tag thirty-nine ang bag, oh.
Alak ito yung basa oh.
Ha?
Ato nang basa.
Ang haba ng ano, oh. Ang haba ng escalator. Asa ganitong noodles, Grace? Noodles.
Alak ito yung
Adtuon ba nako? Asa to gani? Nang taon nako. Hanap ako ng noodles. Yung ano, Pinoy noodles. Saan ba yun? Parang, ay, wala man. Malate Express. Ang dapit. sixteen din. Kalimutan ko saan yung banda. Dito siguro. Ah, nara. Iwan kung dito ba yun. Kasi noodles dito dito eh. Pag Wala na eh. Walang noodles. Yung ano, noodles na Lucky Me. Wala. Mm. Wala man. Wala. Asam.
Ate.
Asam man to dapit?
Oh, tag sale man guro oh.
Oo, kay eleven pila ka buok sulod.
Mo. Gusti, two hundred ako siguro makuha na ako bayad.
Da. Mauna akong ingon. Mauna.
Dili na lang sa tumupalit oy. Digli na lang ang
Pwede. Pang Wala man. Bihon ra.
Stupid
Stanghon.
Alas lutang mo Cinco.
Oo. Stanghon ta?
Hansi.
Hansel. Noodles unta to ba?
Miswa ti.
Ha?
Ay, miswa.
Oo, miswa.
Tanghon ay. Ay na.
Pansit canton noodles.
Na naana sa sudo mo.
Okay ram kan kung Lucky Me unta ko ba?
Dili man sila ko.
Wala man.
Wala, wala lang siya.
Wala na lagi. Tanaw na ko pikas. Wala. Taas na ta. Malangan pati sa mga sanina ron. Pangsabaw ba?
Wala, wala siya.
Wala pangsabaw.
Ano ra ko? Wala. Na kani pang sabaw man siya pero wala katong kuan nga laki na.
Bulalo. Wala gamay ani dakuha pud ani eh.
Kani oh, gagmay oh, beef mami. Ako kay halang man akong ganahan.
Oo. Taghana ana di man na kumahurot. Adi man ni mahurot.
Tabo ni ra. Kana gamay ra man na. Palit ako isa ka jampong. Jampong. Ato ko muli. Wala ito diri nakabutang wala sa mga wala na ikaw.
Unsa ni siya? Halang ni siya inaani?
Natawa ko na spicy ka.
Ay, ay, kabayo. Na, naray.
Mahala sa kuno. Di ko makerel.
thirteen.
Mahala uy. Buwang man siya.
Awa.
Naitagdos oh.
Unsa man ang ako sa tuwa na nga Pilip sa Pilipinas.
Ah, dili siya halang ko ano siya. Walay walay sa. Mahala ko eh. Ang ilaha may barato. Ang ato ba ang ligo may mahal.
Corn beef.
Oh, naa tag city.
Oh. Corn beef jud.
Ambot lang.
Ada raw corn beef.
Up your foods, mahal. Oh, kursi.
Mao na siya ginadala sa kuan, di ba?
Mm.
Kanang sa lubong. Ala, ala, ala.
Mo na siya. Wala lagi mga spam diri te.
Wala.
Asa mapalit ang spam dato diri?
Ambot asa na dapit agay. Ana man gani day corn beef sa do.
Ang sa tuwa man na ato city gyapon tanan na lang kay wala pa ta.
Oo.
Argentina man ni. Sulay sa tag isa.
Oo. Kana?
Ano?
Wala may Lucky Me oy, sa baghok. Basi ganahan ka pomegranate.
Sa sunod na ko sunod na ko bulan mo palit og dili.
Aw pinigrik.
Sunod na lang ko mo palit kay mga mga.